Magandang araw po sa ating mga minamahal na senior at sa lahat po ng pamilyang Pilipino. Ayan, pag-usapan po natin ngayon, ano kaya ang tunay na epekto sa ating katawan kung ito ang maging pagkain natin hindi lang para sa isang kainan, kundi sa loob ng isang buong linggo. Kaya tara, alamin natin ang 10 nakakatakot na mangyayari sa iyong katawan kapag puro delata ang kinain mo sa loob ng isang linggo. Pang-una sa ating listahan, sasabog ang iyong blood pressure. Ito po ay halos garantisado. Ang mga delata, para tumagal ng ilang taon, ay kailangang lagyan ng napakaraming sodium o asin. Ito po ang kanilang pangunahing preservative. Ang isang maliit na lata lang po ng corned beef o meatloaf ay maaaring maglaman na ng kalahati o higit pa sa kailangan mong asin para sa buong araw. Ngayon, isipin ninyo, kung yan ang almusal, tanghalian at hapunan mo sa loob ng 7 araw, para mo na ring nilagyan ng bomba ng asin ang iyong mga ugat. Isipin nyo na ang asin ay isang magnet para sa tubig. Mas maraming asin sa dugo, mas maraming tubig ang hinihigop nito papasok. Mas dumadami ang volume ng iyong dugo. At kapag mas marami ang laman ng isang tubo, ang iyong ugat, mas tumataas ang pressure. Kaya asahan ang pananakit ng batok, pagkahilo, at pagtaas ng panganib sa atake sa puso at stroke. Pangalawa sa ating listahan, mamamanas ang iyong mga paa at kamay. Direktang resulta po ito ng numero 1. Saan po napupunta yung sobrang tubig na hinihigop ng sobrang asin? Kapag hindi na ito kayang ilabas lahat agad ng iyong mga bato o kidneys, ang sobrang likido na ito ay mag-iipon sa mga parte ng iyong katawan na pinakamadaling pamahayan. Ang iyong mga paa, bukong-bukong at kamay. Ito po yung tinatawag nating manas o edema. Mapapansin mo na masikip na ang iyong sapatos o yung singsing mo ay ayaw nang matanggal. Yan po ang sigaw ng iyong katawan na nalulunod na ito sa sobrang asin at tubig. Pangatlo sa ating listahan, papasok ang mga kemikal sa iyong sistema. May dalawang klase pong kemikal dito. Una, yung nasa loob mismo ng pagkain, ang mga preservatives tulad ng nitrates, lalo na sa mga processed meats tulad ng luncheon meat. Sabi nga natin sa nakaraang video tungkol sa delikadong pagkain, ang nitrates ay inuugnay sa cancer. Pangalawa, yung galing sa mismong lata. Ang loob po ng lata ay may manipis na plastic lining para hindi ito kalawangin. At ang lining na yan ay madalas may chemical na BPA o bisphenol A. Kapag ang delata ay na-expose sa init o kung ang laman nito ay acidic tulad ng sardinas na may tomato sauce, ang BPA na ito ay maaring lumipat o humalo sa iyong pagkain. At ang BPA ay isang hormone disruptor.
Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, mag-i-spike at magkakagulo ang iyong blood sugar. Akala po natin maalat lang ang delata. Hindi po. Maraming delata ang patagong matamis. Ang paborito nating pork and beans, puno po yan ng asukal sa sauce. Yung canned corn, madalas nakababad sa syrup. Yung mga sweet style spaghetti sauce na delata, puro asukal. Kapag ito ang madalas mong kinakain, ang blood sugar mo ay parang isang roller coaster. Biglang tataas, tapos biglang babagsak. Ito po ay sobrang nakakapagod sa iyong lapay o pancreas na siyang gumagawa ng insulin. Ang isang linggong roller coaster ride na ito ay maaring simula na ng iyong insulin resistance o paglala ng iyong diabetes. Panglima sa ating listahan, hihina ang iyong resistensya at magiging sakitin ang iyong katawan. Ang mga delata ay dumadaan sa high heat pasteurization, isang proseso ng matinding pag-iinit para patayin ang lahat ng bakterya at tumagal ito. Ang problema po, sa prosesong ito, hindi lang masamang bakterya ang namamatay. Namamatay at nasisira din po ang karamihan sa mga delicate na bitamina na kailangan ng ating immune system. Partikular na po dito ang vitamin C at ilang B vitamins. Kaya sa loob ng isang linggo, bagamat busog ka, ang iyong katawan ay starving o gutom na gutom na sa mga tunay na bitamina panlaban sa sakit. Huwag po kayong magtaka kung pagkatapos ng isang linggo ay mas madali na kayong dapuan ng ubo, sipon at trangkaso. Pang-six sa ating listahan, titigas ang iyong dumi at sasakit ang iyong tiyan. Ang mga delata, dahil sa sobrang pagkaproseso, ay halos wala ng himaymay o fiber. Ang fiber po ang nagsisilbing walis sa ating mga bituka. Kung sa loob ng isang linggo ay wala kang ipinasok na walis sa iyong sistema, ano ang mangyayari? Maiipon po ang dumi, titigas, at magiging sanhi ito ng matinding constipation o hirap sa pagdumi. Dagdag pa dyan, ang sobrang asin at preservatives ay maaaring makasira ng balanse ng good bacteria sa iyong tiyan na magdudulot ng pagiging bloated o kabagin. Pangpito sa ating listahan, manghihina at magiging matamlay ang iyong katawan. Bakit ako nanghihina eh ang dami ko namang kinain? Dahil po ang kinain nyo ay empty calories. Ito po yung mga pagkain na mataas sa calories mula sa taba at asukal pero halos wala pong taglay na tunay na nutrisyon. Ang enerhiyang makukuha mo dito ay mabilis lang, parang nagsindi ka ng papel, malakas sa umpisa pero abo agad. Hindi ito tulad ng enerhiyang mula sa complex carbs tulad ng kamote na parang isang kahoy na dahan-dahang nasusunog.
Kaya ang resulta, pagkatapos kumain, aantukin ka at tatamarin, pero hindi ka talaga nakakakuha ng tunay na lakas. Pangwalo sa ating listahan, tataas ang iyong bad cholesterol. Kung ang pinili mong delata ay yung mga processed meats tulad ng corned beef, meatloaf at luncheon meat, asahan mo na po yan. Punong-puno po ang mga ito ng saturated fat at minsan ay meron pang trans fat. Ito po ang uri ng taba na direktang nagpapataas ng iyong LDL o bad cholesterol. Ang isang linggong tuloy-tuloy na pagkain nito ay parang isang linggong pagdedeposito ng sebo sa loob ng iyong mga ugat na siyang magiging simula ng pagbabara. At ang pangsyam sa ating listahan, mapapagod ng husto ang iyong mga bato at atay. Ang dalawang organo pong ito ang ating mga pangunahing treatment plant. Ang bato o kidneys ay siyang overtime na magtatrabaho para i-filter at itapon ang sandamakmak na asin na isinubo mo. Ang atay naman ay siyang magtatrabaho ng husto para iproseso ang sobrang taba at asukal at para i-detoxify ang mga preservatives at kemikal na kasama ng iyong kinain. Ang isang linggong walang tigil na pagpapatrabaho sa kanila ay parang hindi mo pagpapahinga sa isang empleyado. Mapapagod at hihina sila. At ang pangsampu sa ating listahan, masasanay kang panlasa mo sa artipisyal. Ito po ay isang psikolohikal na epekto na may pisikal na resulta. Ang mga delata ay ginawa sa laboratorio para maging hyper-palatable. Ibig sabihin, sobrang alat, sobrang lasa dahil sa MSG, para hanap-hanapin mo. Kapag sa loob ng isang linggo ay yan lang ang kinakain mo, masasanay po ang dila mo sa ganitong katinding lasa. Anong mangyayari pagkatapos? Kapag kumain ka na ng natural na pagkain tulad ng nilagang gulay o inihang na isda, ang sasabihin mo, "Ang tabang, walang lasa." Nawawalan ka na ng gana sa tunay na pagkain at mas hahanap-hanapin mo pa yung mga pagkaing artipisyal. Ayan po, 10 dahilan para gawin na lang nating pang-emergency at hindi pang araw-araw na pagkain ang mga delata. Salamat po sa inyong panonood at God bless!